Ayan guys, galing ako kay Diwata, so nanghingi tayo ng ano, pakimkim. Kaya sa mga nagsasabing hindi ako binibigyan ng pera ng Diwata, ayan! Diyos ko.
Ay, medyo mahangin dito sa Diwata, Pasay. Ay.
Hello, good, ano ba? Morning pa ba?
Morning pa.
Hello, good morning guys. This is Johan Andrada. Just going to Daiba. Isa sa mga friend Diwata na nagsasabing if you're happy, show it, not a basher, mamamatay sa inggit. And I Yo, ano yung live?
Ito, live to.
Kasama ko eh. Pupunta na lang namin siguro.
Fiona.
Sasabihin ko na
May isang van sila, oh.
Pwede na yun, basta kailangan lang may mag-guide sa kanya.
Isang van yung kumain dito. Ay, isang elf ba yan? Ayan, shout out, shout out.
Salamat.
Lagay nga ako dito, sir. Ganda ng ano mo.
So makita ninyo guys na gilukdo ni Diwata ang mga bangko, namalit siya dungag na bangko para daghan ang makalingkod sa iyang parisan, no, kay ang uban standing lang pag mukaon. So ana makita mo kay hands on jud kay si Diwata, siya ang mikarga sa iyang bangko ug iya pang gi-recommend ang iyang ginapalitan sa Libertad. So mao na siya ang latest kay Diwata Pasay. Sir, ah. Ceiling fan. Ayan, shout out sa ating one viewers. Yan, live na live tayo dito ngayon sa Diwata Pasay, no? Naa na pa diri sa Diwata Pasay. Ayan lang mga crispy chicken. Kanina ang daming bikers dito kumain at nagpa-picture.
Para mawala yung antok mo, kumain ka na kumain. Ha? Kain ka na kain. Para hindi ka antukin. Ha? Kakatis ka ba? Tirahin na lang.
Talagang tapat sa puso mo, takot sa puso mo.
Tirahin na lang. Yan, mamaya, tawag ka.